Sa text. Kuya Jobert, ano po ba ang powers ni Batman? At paano sila nagkakakilala ni Robin?
Wala yan. Yung tatay ni Batman, ninong ni Robin. Ngayon, nagloko-loko-lokohan lang yan dalawang yan. Tara, maging hero-herohan nga tayo. Kunin mo yung ano doon. May magnanakaw, tara. Siguro natin yung mga snatcher. May nabol sila. Nakabrief nga lang daw yan dati. Tapos kinuha yung laruan ni Robin, bumirang. Nabol, oh. Tinira sa ulo. Wala namang power yan.
Si Batman wala naman talagang power.
Wala, kaya nga siya nahihiya, nakamaskara. Kasi walang power yan eh. Pinagtatawanan <laughs> lang yan dati. Ba't ito taon to? Taong ano raw siya, bat. Ang panghi nga daw niyan eh. Kaya tinawag ang panghi niyan. Si Batman. <laughs> Umihi daw pala sa kama yan nung binata.
Si Batman?
Oo nga.
Si, ano pangalan niyan? Si Bruce
Bruce
Wayne.
Wayne. Yan. Pero mayaman yan, ha. Yan. Nag-imbento ng mga gumagawa ng kotse na mabilis. Wala naman nalutas na krimen yan eh. Ano siya? Flipter pa nga yan. <laughs>
Eh, paano siya naging superhero kung shoplifter siya?
Hindi yan superhero. In-idolize lang ng mga bata. Kasi nga iba itsura. Parang cartoon character lang. Parang kasabayan lang nila Mickey Mouse yan eh. Ginawa lang hero yan. Pero wala yan. Parang tanga-tanga lang yan <laughs> dalawang yan. Walang power yan kung hindi makapag-brief. Yun lang at ang alam niyan dalawang yan mag-brief at maghabulan. <laughs> Oh, baras-baras. Yung mga yan. Ano namang special skill yung mga baras-baras. Yung mga tali-tali na ganyan. Lilipat sa ibang building. Kayang-kaya naman ng mga ano yan.
Tsaka marunong kaya siya sa martial arts.
Martial art. Kalokohan hindi. Maarte lang yan. Binayagan nga ng 2 years, ng 6 years old yan eh. Sparring. Tinadyak <laughs> ni matay. Yun to.
Hindi pala marunong si Batman ng martial arts?
Wala! Pelikula lang yan. Pero sa mga yung totoong buhay na Batman, may ba totoong Batman dati sa Amerika? Wala, hindi pinapansin. Makain nga daw, nangungutang pa raw sa kantin yan eh. <laughs> Kasi pinapalista kay Robin. Kaya nga sila naghiwalay. Kaya nga tawag sa kanila Dynamic Duo.
Duo.
O, di ba? Ang dami raw kasing style. Kaya yun, binansagan silang Dynamic Duo kasi tapador daw. <laughs>
Mga manloloko yung mga yun.
Style niyan, si Batman kakain sa kantin. Eh dahil medyo sikat na, papalista kay Robin. Tapos pagdating ni Robin, <laughs> si Robin naman kakain sa kabilang kantin, papalista kay Batman. Ayan, ganun ang gawain. <laughs> Sa buong Manhattan, may utang sila sa mga kantin.
Mga
Dinimanda nga yan eh.
silang dalawa?
Nakulong yan. Buti nga, may probation yan eh. 1 year to 6 months.
Ba't hindi sila nakalabas, di ba?
6 months.
Pwede, magaling kaya si Batman sa gano'n.
Tinakwil nga eh. Tinakwil ng tatay niya yan dahil nga nakakahiya. Yaman-yaman, nagnanakaw. Yan. Hanggang kita mo, yun lang ang namana niya sa tatay niya talaga, yung brief, tsaka yung kapa ng ano, <laughs> kapa ng katulong.
Kapa nakatulong?
Yung kapa ng katulong. Eh, pag malamig kasi doon, di ba may cape sila? Yun lang, yun yan. Nasa testamento. Kala niya magmamana siya ng mayaman. Mayaman tatay niya eh. Yun, pagbasa niya ng testamento ng abogado, napunta tuloy doon sa mga katulong yung pera. Siya, you inherited one piece of jockey and a cape and some bread. May mga <laughs> tinapay. Wala na, pinalayas sa mansyon.
Wawa naman si Batman kung gano'n lang.
Kasi nga, ayoko.
Eh, yung story ang napanood ko sa pelikula, hindi naman gano'n eh.
Ano ba, pelikula. Sabi mo, pelikula. Lahat naman ng mga superhero, magagaling yan. Si Captain America nga, ano yan eh. Wala din yan eh. <laughs> Ano kaya una yung Captain America? Ang panangga niyan, wala namang kapangyarihan yan. Takip lang ng basura yan.
Shield, yung shield.
Sila, oo, hindi tinatabla ng bala. Tinirador nga yan. Nagtatakbo yan. Puro costume lang yan. Puro wala, wala, wala. Pinapalakas lang nilang kapangyarihan yan sa comics, sa pelikula. Pero may mga nagtangka din yan. Yan, ang mga totoong mga superhero tayo, si Mightor, yan.
Si Mighty.
Yan kasi anak ng ano yan, anak ng mga Diyos.
Si Thor.
Si Thor. No, pero hindi naman nagtagal dito yan. Nagbakasyon lang.
Si Thor?
Oo. Ayaw niya rito. Magulo dito eh.
Di ba, kaya nga kailangan natin sila eh, kasi para sa sobrang gulo.
Hindi nga, hindi. Lahat daw yan. Baka patayin niya lahat kasi makasalanan daw lahat. Kaya galit siya sa makasalanan. Si Thor medyo ano yan eh. Mataas ang prinsipyo niyan. Kumain lang ng goto, umalis na. Paborito niya yan eh. Goto, tsaka tokwa't baboy. Umalis na.
Yun lang pinunta rito sa mundo natin.
Madali lang yan. Isang buwan lang dito yan. Doon pa nga tumira kila Batman yan eh. Inutangan pa nga nila ng gold yan. <laughs> Wala kang pera kasi galing sa kalangitan. May gold. Nakita ni Batman. Hey, magagamit natin yung ano mo, belt. <laughs> Sinanla. Ayun, medyo bibong-bibo yun. Yung mga panahon na yun. Kapesta sila, nakapizza pie din yung dalawang ugok. <laughs> Ay, nakatarog si Thor. Nung medyo paubos na yung pinangla ng belt, mga isang buwan na, paalis na siya. Hinihiritan daw isang la yung martilyo. Eh, mahal-mahal <laughs> nun.
Yung kung saan siya malakas, di ba?
Oh, Mike. Oh, yun.
Yung ginagamit niyang.
Sabi inuto daw ni Batman, isang la din, ako rin tutubos niya. <laughs> Sige na, sige na. Gutom na tayo eh. Hindi pwede to. Hanapin to ng tatay ko. Sige na, tutubusin ko rin mamayang gabi. Mamasada ako. <laughs> Naglalabas daw siyang taxi. Uto yung pasitor. Grabe yan. Hindi pumayag. Diyan ka na! Umalis na sila. <laughs> Patay gutom to si Batman daw eh.
Ayan lang kayo, joke.
Grabe mga superhero na to. Teka lang.